Ade? Ay, si Madi. Ta... Uy, yung ko pala dyan, Madi. Pwede makidagos, Madi. Makidagos ako, Madi. Uy, Madi. Nata galing bibublayan ka ngunyan. Ano ka?
Jesus ko, hindi nga padi, hindi ko na masabutan ng lawas ko, hindi ko maintindihan kung may kalintura ako o ano na, pare, talagang marauto ng pagmati ko, padi.
Kamusta na? Bad, bad, Madi, ano ka lang? Um, high blood.
Jesus ko, padi. Sabi mo pa, nag-ano na ako, nagpa-B P na ako, sabi nung ano, normal daw.
Ay, aram ko na, Madi, ang bulong dyan sa namamatian mo. Aram mo, Madi. So, aki baga ni Cordapia, bados na naman.
Ako iyo, padi.
Iyo.
Sus ko. Sabi, balita ko nga nito, pare, baga dyan sa mga nag-aro istorya, namamati-mati ko ito.
Ano da?
Nabado, nabados na daangan eh.
Sa inda, Madi, nag-iba.
Sabi sa kano daw, pare.
Isus ko, darap-darap ang talaga na aki ni Cordapia.
Ay talaga naman, pare. Ay tapos pare si Indang.
O ano ang nangyayari kay Indang?
Sabi, sabi baga nagdudulag. At naman,
Nagdud nagdudulag nata.
at dakulong daw ang utang.
Ay, sinabi ko, Madi, nag-utang man an sa kuya, hindi pa ako nababayadan.
Aw, iyo pare.
Iyo, Madi, iyan talaga si Indang, isa problema ang digdi sa barangay ta.
Ay, sus po.
Isus ko, Madi, dakulo nangyayari di sa barangay ta. May binayaan kang agom, nagadurulag sa utang, tapos Madi, ano pa mga balita mo di sa barangay ta?
Ay, ba, isa na parita ang mga hanap ako ng balita dyan. Kung sa kung mga chismis dyan, kung saan saan dyan, pare. Bayata, chichismis ko na sana sa iyo.
Oh, aram mo na, Madi, kasubago matamlayon ka, ngunyan makusog ka na.
Iyo.
Aram ko na talagang bulong sa imo. Chismis. Hmm, chismosa ka man kaya, Madi na ako, Madi.
Iyo, pare. Iyo, pare.
Nangluluya kapag warang chismis, Madi.